Dito tayo sa sumunod. Don't be condescending. Eh sino ba ang mga taong binabanggit na condescending? Sila ang mga taong minamaliit o hinahamak ang kanyang kausap, nag-aastang mayabang. Kung siya man ay makikipag-usap, ito'y bilang pagbibigay lamang sa kaharap. Huwag lamang masabi na hindi siya nakikinig sa sinasabi nito. Pinipilit niyang palitawin o pangibabawin ang kanyang superioridad. Meron kaya kayong kilalang ganito? Eh sana kung meron man ay hindi kayo. E papaano kung ikaw nga? O edi baguhin mo sarili mo. Pakita mong may natutunan ka at alam mong ito'y makabubuti sa'yo. O bueno, doon tayo sa kasunod. Don't be argumentative. Madaling intindihin ito. Sino ba ang madalas makipagtalo? Ano ba ang sinasabi ukol dito? Huwag makipagtalo dahil lamang sa gustong makipagtalo. Ang makipagtalo ay isang uri ng kausap na waring hindi kumpleto ang kanyang araw kapag walang pagtatalong naganap. Sabihin pang pareho ang diwa ng kanilang opinyon, magkaiba lamang ang naging presentasyon. Hindi niya ito mapalalampas, makikipagtalo pa rin siya. O tiyak, meron tayong kilalang ganyan. O huwag mong titingnan ang katabi nyo, hindi siya. Maghanap ka ng iba. E paano kung wala? E baka ikaw. E sana hindi tayo yan. Hindi mabuti na tayo'y may ugaling makipagtalo.